Hello guys, magandang gabi po sa ating lahat, no? So, tayo po pala ay kumuha ng drone, ano guys, kumuha tayo ng drone. So, for today's video, ngayon nga po pala ay gabi na, kaya medyo madilim po kung nakikita nyo, no? So, pal nung in-upload ko po yung amin I D ko po yung ating drone, daming nag-like and share. Thank you po pala sa heart at like and share ng ating drone. So, ito guys. Ayan.
Sana all.
Drone. So yun. Bumili tayo guys. So testingin natin guys kung magandang paliparin to, no?
Pwede na!
So ayun, samahan niyo si Michael Vlog. So bumili tayo ng ating laruan, ano. So pagpapalipad tayo. So ni Ma'am Tony Fernandez, no, yung paikot ng bahay niya.
Nice.
So try natin kung maganda. So hindi ko pa po ma-try kasi hindi pa po ako kasi nung maano magpalipad, no. So tatry lang muna po natin pad lang ng kaunti.
Masisira ang buhay mo.
So hindi pa tayo sanay kasi mahirap. So ayun, samahan niyo si Mike Vlog guys. So ayun, let's go. Buksan natin. So binili nga po pala natin siya sa Shopee guys. Ayan. So ito po yung lalagyan niya. Ayan. Ayan po yung lalagyan niya. Ayan guys. So may manual na rin to. Ayan. Pindutan niya. Ayan. Okay naman guys. Ayan. Maganda. Ayan.
Nice.
May lagayan ng battery guys. Ayan. Lagayan ng battery. Ayan. Walang, wala. Nung bilhin ko ito guys, wala itong battery na, na kasama. So,
Pwede na!
so bali guys pala yung ating bumili tayo ng battery, no. Ayan. Ayan. Bumili tayo. So tatlo pala guys yung battery niya. Tatlong layer. So ilagay natin guys, no? Tatlong layer siya. So yun.
So may natira pang isa guys. So dito muna to guys. So ito yung drone natin guys. Ayan. Guys, nakikita nyo guys, yan yung drone natin. Oh, may mata parang parang style hito guys, hito. So iisa guys yung kasama niyang battery, no? Ayan. Iisa yung kasamang battery guys. Ito ipatong na natin dito. Iisa guys yung kasama niyang battery. Ayan. So sinusuot siya sa puwit guys. Ayan. Sinusuot siya sa puwit. So suot natin guys. No, suot sa puwit. Suot mo na guys. Ayan o. Yun. Kakagit lang naman. So ibuka natin naman guys yung pakpak, no. Ibuka natin. Ibuka mo. Na sana. Uh, bumuka.
Ginagawa mo.
Oh, pumaya mo buhayin. Oh, pumuka na naman. Mm. Oh, galing.
What the fuck?
Oh, kakagit na naman. Oops.
Ginagawa mo.
So, yun guys. May laruan na tayo. Ah, may
O yan. Bola lang yan.
laruan na. So, yun guys yung style ng kanyang ano. Medyo labula yung camera natin. So, dito natin guys ilagay. Try natin. So, buksan natin guys. Buksan natin. Yun.
Ginagawa mo.
Parang alitap-tap guys ha. Guys, parang alitap-tap. Kita niyo yung alitap-tap. Ganun-ganun.
Ginagawa mo.
Hmm. Hmm. Tumakbo guys. Astig. Di pa tayo maalam magpatakbo guys. Magpalipad.
Ito guys, ilagay natin to. Ito oh. Yan. Lagay natin para hindi siya. Guys, papalipad tayo ng hmm. Hmm. Hmm.
Yeah.